Rider po ang asawa ko at sobrang tamad niya. Ayaw niyang mamasada sa tuwing umuulan at ayaw niya rin kapag sobra ang init. Marami sana siyang alam, marunong din siyang gumawa ng washing at electric pan, pero sa tuwing may nagpapagawa sa amin ay sobrang dami niyang dahilan. Hindi naman siya mahilig mag-inom dahil sobrang tamad niya talaga. Ang gusto niya ay palagi na lang nakahiga. Kaya sinabi ko sa kanya na ako na lang ang maghahanap ng trabaho at pumayag naman siya basta online daw ang aking mapapasukan dahil ako pa rin daw ang nakatoka sa aming bahay. Hindi niya raw kasi kayang ihatid at sunduin ang anak namin dahil baka bigla daw siyang tawagin ng pasahero. Ayaw niya daw masira sa tao. At kung may mapapasukan daw akong opisina ay nagbigay siya ng kondisyon na kailangan ko daw kumuha ng kasambahay para may mag-asikaso pa rin sa kanilang mag-ama habang wala ako dito sa bahay. Wala ako nagawa kaya kumuha ako ng taga-alaga pero hindi niya man lang ako mahatid sa umaga kahit wala naman siyang ginagawa. At simula nung nakapagtrabaho ako ay lalo pa siyang naging tamad dahil ako na ang lahat ng gumagastos. Hindi ko naman mapabayaan na wala ako mahawakan na pera dahil may sakit po ako na hika at hindi niya man lang ako binibilhan ng gamot. Napapadalas na rin na magkasakit ang anak namin dahil nahihirapan ng taga-alaga niya na pakainin siya pero wala man lang ginagawa ang aking asawa. Sinubukan ko na rin humingi ng tulong sa nanay niya para kausapin siya at pangaralan pero ang sabi lang nila sa akin ay gano'n na daw talaga ang aking asawa simula ng pagkabata niya.